Hello guys. Meron ako nakita sa senior citizen dito ulit at gusto kong puntahan at mabigyan ko man lang kahit konting tulong. Go, go! Hello po. Magandang hapon po, ante. Magandang hapon po. Medyo hinapon ako ng pagpasyal eh. Bless nga po, ante. Eh, sorry.
May video yung apo mo?
Opo, yung pamangkin ko po yan. Oh, apo, bali apo. Anak ng Ninisa, yung anak ng pamangkin ko po. May pasama-sama. Ano po talaga ang tunay na pangalan niyo, ante?
Medina Roque.
Medina Roque. Mga ilang taon na kayo ngayon?
Marami na, 77 na.
77? So, may edad na rin po pala. Ano po pinagkakaabalahan natin ngayon?
Ay, naku, wala po. Naggagamot kasi ako, kaya wala akong pinag-abalahan.
Hindi na kayo nagbubukid?
Nagbubukid, pero naghinto ako at nagagamot ako.
Na ano yung high blood?
Sa ano, kidney stone.
Ay, kidney.
Sir.
Kidney, sa kidney stone na. Mabuti, hindi kayo na-opera dialysis parang kay ano na.
Ay, ayaw ko. Ayaw ko.
Na kidney siya. Di ba kidney stone, nagda-dialysis yun?
Oo, pag kuwan.
Mga ilang taon na po yung kanya? Yung maintenance niya ng gamot?
Ano, matagal na. Ano, simula nung nag-high blood ako, 2020, 22, nag-high blood na ako. Pero ayos naman at nagmi-maintenance. Tapos, nung kuwan, may masakit yung ganito ko.
Diyan po epekto niyan, yung kuwan, yung sa kidney stone.
Nagpa-ultrasound ako. Ay, naku, may kidney stone daw. Pag hindi ko raw gamutin, ay madadialysis ako, pero ayaw ko naman madialysis at mahirap madialysis. Maraming pera.
Magastos, mauubos.
At saka pag hindi ka na nagpa-dialysis, Mamamatay na.
mamamatay ka na.
Kaya ayaw ko magpa-dialysis.
Mamatay, kung mamatay na, di kaysa maggastos pa ng ano po. Pero dalangin na lang sa Panginoon na sana humaba pa ang buhay niyo. Kaya Hanggang ngayon, medyo malakas pa kayo.
sana nga.
Pero kung nagpa-dialysis na, wala na. Mahina.
Sir, sana, pero talagang ayaw ko magpa-dialysis.
Sir.
Kaya yan, balik ako sa Maria, sa doktor.
Puro pa-check up.
Oo, kay Doktor Wenceslao.
Malay niyo po.
Kay Doktora Anisir. Doon nagpunta rin kami sa Panginoon, pati hindi ako mapakali.
Siya rin. Kaya,
Ganun pa rin. Kaya ngayon guys, si Auntie pala matagal na rin nagagamot. Nagdadahil na kukuha ng take ng gamot dahil ayaw niya rin magpa-opera. Kaya gamot na lang ang maintenance niya. Kaya kung sino man ang kuwan, mga sa atin, kung sino man makakita, mga may mga sakit na ganito, may mga ginto ang puso, may nagbibigay ng gamot pang para sa inyo, mga makakita man, makakita sa atin, magbigay ng sponsor, pangbili po, bili man lang ba ng gamot na pang kuwan. Malaking bagay na yung mga tutulong sa atin. Kaya nga yung mga may sakit, yung pag pinupunta ko, malay mo, pag tinang araw makakita, oh, dala mo yung gamot ko, may maintenance. Ganun sa kasara ko rin lang sa vlogger.
Oo.
Nakakatulong sa kanila.
Nakakatulong at nakikita ko naman.
Opo. Ganun po yung kuwan, pakay natin para makatulong sa barangay.
Oo, sige,
Oo, kaya ako ganun din. Para yung mga may sakit, pinupuntahan ko talaga. Tulungan ko rin. Kaya, ante, at nadalaw ako sa iyo, meron ako kaunting kuwan dito, ibigay ko man sa iyo para makatulong mo ako kahit paano. Kahit konti, di Pagpasensya mo itong aking dala-dala.
Salamat, anak.
At kuwan,
Para may
mabuti man lang makabawas-bawas ng ano. Makatulong man lang kaunti. Ante, pasensya ka rin sa peles ko.
<laughs>
Tatlong peles din yan. Lagyan mo ng malunggay para may pang-ulam ka. At pasensya ka na rin sa dadalawang kilong bigas na Oo.
Thank you.
Yun, guys.
Salamat.
Oo. Yun, guys, at nagpasalamat si Auntie sa maliit na bagay na nakayanan ko lang na ibigay sa kanya. Kaya, yun guys, muli at magandang hapon sa inyong lahat.